Magluluto tayo ng ginisang kangkong. Ayan, pag uminit na ang kawali, ilalagay natin ang mantika. At isusunod natin yung mga manok. Ang ingay-ingay ng mga manok, charot lang. Ayan, maya-maya uminit na yung kawali. Mainit na ang mantika. Ilagay na natin yung sibuyas at bawang. Pinagsama ko na pala sila, guys. Ayan, ang ingay talaga ng mga manok. Ayan, pagkatapos niyan, halo-haluin muna natin. Yan, halo-halo, halo-halo. At ito na nga, isusunod ko na yung kamatis na green. At ang mahal ng kamatis, guys. Sobra. Ayan, halo-haluin natin, halo-haluin natin. At saka pala guys, may ihahalo akong ano dyan, ham. Or, para medyo naman lumasa yung ating ginisang kangkong. Ayan na, sinunod ko na yung ham. Mga ano lang, tatlong piraso, tatlong ano lang yan, tatlong hiwa ng ham. Ayan, halo-haluin natin, halo-haluin. At ito na nga, isusunod na natin yung paminta. Yan. Paminta muna guys, tapos magicin natin yan. Magmamagic tayo. Ayan na nga. At ito na nga guys, yung kangkong natin. Dalawang tali yan. 15 ang tali niyan. Dalawang tali ng kangkong. Ayan. Halo-haluin natin at kumuha ko ng pang-resback na sandok para hindi magtalunan yung kangkong natin. Okay din, tatakpan natin ng sandali. Ayan na. Wow. Guys, maglagay tayo ng konting tuyo para hindi siya maputla, para medyo malasa din siya. Okay, lalagyan natin ng konting tubig para medyo may sabaw. Ayan, okay na siya. Luto na siya guys. For the guhao na tayo. Ilalagay natin sa plato para makakain na tayo. Oops, dahan-dahan at mainit. Ayan, at nahao na natin. So ready, ready to eat na tayo guys. Tatawagin na ang aking mga junakis. Ayan, sarap. Okay guys, tatawagin ko na ang magre-rate sa aking luto kung masarap o hindi. Okay mga kids, kain na.
Okay, masarap?
Perfect.
Perfect.